Hindi po tayo nananakot. Gusto ko lang po kayong bigyan ng chance na hindi po makasuhan.
Ito ang hamon ni Benguet Congressman Eric Yap sa mga naghain ng disqualification case laban sa kanya. Sa ngayon, umabot na sa pitong reklamo ang inihain laban sa mambabatas.
Napagdesisyonan namin na ang isasampang kaso po sa mga nagsampa ng kaso sa atin ay perjury po. Wala akong sama ng loob sa mga nag-file sa akin ng kaso dahil alam kong ginamit lang kayo. Kaya sana, mga kailian ko na nag-file sa akin ng kaso, sana wag tayong magpagamit. Dahil pag tayo po ay nahatulan ng guilty, nakasuhan, baka po kayo ay iwan ng mga taong nagkumbinsi sa inyo mag-file.
Matatandaang hindi naiproklama ang pagkapanalo ng kongresista noong May 13 dahil sa natanggap ng COMELEC en banc na reklamo tungkol sa pagkwestiyon sa kanyang citizenship. Nadagdagan pa ito at naging pito na. Dahil dito, nagbigay siya ng palugit sa mga petitioners na iatras ang kanilang reklamo sa COMELEC hanggang sa ika-15 ng Hunyo.
Sa ngayon po, meron na pong tatlong affidavit na tanggap ang ating opisina. Ikwinento po nila kung ano ang nangyari, sino ang mga nasa likod, at huwag po kayo mag-alala, gagawin po natin ang lahat ng mga legal remedies para po matapos na itong mga kasong ito. Pangako ko po sa inyo, gagawin ko ang lahat na makakaya ko para magtuloy-tuloy ang serbisyo, para makaupo tayo sa Kongreso.
Ayon sa COMELEC Cordillera, hinihintay pa rin nila ang desisyon ng COMELEC en banc.
Temporarily vacant yan. Ano? Kung ang tinutukoy natin yung specific na kaso dito sa Benguet, kailangan kasi hintayin natin yung decision ng COMELEC regarding sa disqualification case. Kasi tatandaan natin, nagkaroon tayo ng eleksyon, meron namang nanalo. Ano, hindi lang na kumpleto yung proseso kasi hindi na i-proclaim. Pagdating ng noon of June 30, kung hindi pa natapos yung kaso o wala pang order na i-proclaim yung nanalong kandidato, probably it's temporarily vacant pa lang yan. Pag membership ng Congress ang pinag-uusapan, ang may hawak dyan talaga ay Congress mismo. Ano? So kung mag-decide sila maglagay ng caretaker, labas na ang COMELEC doon.
Nilinaw din ng COMELEC na hindi maaaring maupo sa pagkakongresista ang mga natalong kandidato noong halalan at walang magaganap na special election.
As a general rule, yung second placer talaga, hindi yan pwedeng umupo. Ano, so kailangan nga, para hindi lang humaba yung usapan is yun nga, kailangan natin talaga hintayin yung decision ng en banc. Hindi lang natin kasi alam ano, kung kailan sila didesisyon yan, pero may commitment naman ng COMELEC na bago mag June 30 ay may re-resolve na yan.
Tiniyak naman ng kampo ni Yap na itutuloy nito ang pagsisilbi sa probinsya ng Benguet kahit hindi pa ito naipoproklama. Angel Arquero, RNG News.